Ano ang sabi? Sa usapang pickup trucks at SUVs, it is undeniable that one of the brand names na lumulutang agad right away ay ang Ford. Bakit nga? It is a Ford. And today, pag-uusapan natin ang offering nila sa mid-size SUV segment. Ito po ang Ford Territory, Titanium, and Titanium X. Let's go! Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa channel ko, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. For me, I like Ford in a way that they make things simple. You will just like what you will see kasi most of the time, it's either the Ford Ranger, the Everest, and this one, the Territory. Along with that, ay yung mga variants ng mga models na yan. At syempre, meron pa rin silang mga iba pang models na medyo high-end na na mabibili mo if you have all the money in your bank at your disposal. We all know that pickup trucks and SUVs are their specialty. Yung Ranger pickup lineup nga nila talagang lakas ang hawak ng market segment niyan. May following yan. Matik yan, pag naglabas sila ng bagong model sa pickup truck, makikita mo agad sila pa isa-isa, nagiging very visible na sila sa kalsada. Ganong kalakas ang following nila sa linya ng mga pickup trucks. Pero dito sa SUV, obvious na talagang very steep din ang competition. Every car brand has its own model na ino-offer nila sa segment na to. Sometimes it all boils down to which car brand that you are familiar with and you trust. Yung talagang andun na yung tiwala mo. Pero syempre, yung financial aspect also plays a major part no matter what status in life you are in. Well, bago natin pag-usapan ang pricing ng Next Gen Ford Territory, pag-usapan muna natin ano ba ang ino-offer ng sasakyan na to. Sa harap, kita agad yung massive honeycomb grille. Sa magkabilang gilid, yung LED headlights niya na very striking at masasabi mong very sharp din ang design. Yung fog lamps niya, very distinct din ang design niya sa may bandang baba at pati na din yung signature daytime running lights. Kaya sa front fascia niya, I can say that it has one of the best looking designs I've seen so far. Sa side profile naman, madami ka rin mapapansin at magagandahan ka din eh. Yung talagang ang dating niya, firstly, may makikita ka agad na design accent sa ibaba ng mga pinto, yung silver accent na yan.
Medyo may dating din na floating roof effect design, at least sa first glance pag nakita mo mula dito sa side profile niya. Para sa akin, dito sa titanium, dito sa side profile, naka 18-inch wheels po yan. Sa Titanium X, 19-inch po naman yan. At maganda rin po ang design ng alloy wheels niya. Pareho pong disc brakes yan, and I like that it looks big na medyo curvy siya. Hindi siya yung malaki na tapos flat lang. Bilang mid-size SUV, isa siya sa masasabi mo na it looks bulky. At kita naman yan, talaga namang bulky means it's spacious inside. Pero dito muna tayo sa likod. Ito pong titanium, hindi po siya naka-power tailgate, naka-hydraulic lift. Pero sa Titanium X, yun po ang naka-power tailgate. Meron po siyang 3D LED tail lamps na impressive din ang design. Same din po yan ang design concept sa may fog lamps sa harap. Ganyan din yung effect niya. Agree din ako sa description ng Ford that the design of the rear, andun yung character of being solid and spacious, at masasabi mo rin yan sa mga ibang sasakyan ng Ford. May design na chrome accent that looks like an exhaust sa may baba, may spoilers po sa taas at shark's fin antenna, at yung territory emblem na nasa gitna, ang ganda rin po. Kaya masasabi mo talagang definitely it is a well-designed SUV inside and out. So in speaking of the inside, as expected, sabi ko nga it is very spacious, sobra ang legroom para sa lahat ng limang tao na sasakay sa loob at komportable po silang lahat. The seats are like leather-like material para dito sa titanium, pero leather po yan para sa Titanium X. It feels and looks premium. May aircon vents po dito sa second row at may USB charging port. Yes, port lang po dahil dito po sa titanium isa lang po ang charging port niya. Yung door panels niya, ang ganda rin po ng design at mayroon po siyang wood-like accent dyan na ginamit. Sa harap naman, sa dashboard, I mean talagang mai-impress ka sa makikita mo mula sa door panels, yung mga upuan, control panels. Kita naman na mahaba ang instrument cluster at infotainment system din na nandyan sa harap. Pag nakakita talaga ako ng ganitong display panel, talaga mapapaisip ka at marirealize mo pa rin na sobrang advanced na ang mga sasakyan ngayon. And how all this technology plays a big part para maibigay yung comfort at convenience na ina-expect natin sa mga modern na sasakyan. Mostly soft materials ang makikita mo. May dating po siya na minimalist para sa akin ang look. Present din po yung design accent na wood-like dyan sa dashboard. I like the design of the dials, yung pong gear selector. May wireless charging po yan, cup holders, yung mga iba't ibang control functions andyan, driving modes. Steering wheel naman niya, very modern ang look dahil naka-flat bottom po siya. Nasa magkabilang gilid yung different controls for the audio, calls, volume, at pati na rin yung sa cruise control. Itong infotainment system po niya is equipped with Android Auto and Apple CarPlay. Speaking of engine naman, ito po ay powered na 1.5 liter EcoBoost GTDI i4 engine.
Naka 7-speed automatic transmission po yan with rotary e-shifter. Yun nga po, yung nasa gitna na yan. Kaya nakakatuwa talaga yung mga panahon ngayon. For a 1.5 liter size ng engine, kaya niyang i-power at patakbuhin yung ganitong kalaking sasakyan. At hindi lang yan, sa usapang features, marami pong standard features na meron dito na nasa Titanium at meron din sa Titanium X. Kung ako po tatanungin nyo, meron po siya kasing disparity o gap sa price na around 264,000 pesos mula sa Titanium X at Titanium. Kung tatanungin nyo, worth it ba yung dagdag sa presyo na yan sa Titanium X? Well, I will say yes kasi ang dami po niyang features na meron sa Titanium X na wala sa Titanium. And anyways, pag-usapan na natin yan. Umpisahan na po natin kaagad sa safety features niya na meron sa Titanium X. Front and rear 3-point seat belts, belt reminder, child seat rear door locks, front safety belt pretensioner, ISOFIX child seats, tire pressure monitoring system, meron po siyang 6 na airbags all around. Hindi lang po yan, meron po siyang keyless entry, push button start, 12-inch colored touchscreen, wireless charger na nabanggit na po natin kanina, at yung kanyang driver seat ay 10-way power adjust po yan. Along with that, meron po siyang electric parking brake, electronic stability program, traction control, anti-lock braking system, hill launch assist, hill descent control. Some additional features na matutuwa ka na meron din: rain sensing windshield wipers, power folding power adjust side mirrors with heaters and side turn indicators, rear spoiler and high mounted stop lamps. Sa Titanium X, naka-adaptive cruise control po siya with stop and go. Dito sa Titanium, cruise control lang. Meron din po siyang auto high beam, forward collision warning, autonomous emergency brake with pedestrian detection, lane departure warning, lane keeping aid, at collision mitigation system. Meron po siyang 4 na driving modes. At hindi lang po yun, meron po siyang active park assist. Lahat po na yan ay nandito for your convenience and comfort para sa next gen Ford Territory, Titanium at Titanium X.
Almost instantaneous.
At dito po sa Ford Baliwag, ito po ang pricing ng Ford Territory Titanium at ang Titanium X. Ang babait po, accommodating, napaka-welcoming po ng mga sales staff nila. Katabi lang po sila ng Wilcon, dito po yan sa may Baliwag Highway. Sa pagtatapos, well, bakit ko ba nasabi na this is not your ordinary SUV? Eh, for several reasons kaya ako nasabi yan. Una, super modern talaga design. Pangalawa, panalo ka sa pagiging spacious niya. Pangatlo, equipped with all the high-tech features that will ever cross your mind. Pangapat, well, mostly, what I like about this SUV, it has that look and feel of being so solid and tough. Ito po ang 2024 Next Gen Ford Territory Titanium.
If you found some value in this video, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Drive safe. I'll see you on the next one.